Isang mapagpalang araw sa ating lahat, guys. Welcome to my channel. Kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment down below. God bless and God loves you.
Isa ka bang buntis na mahilig kumain ng mani? Halika, samahan niyo ako, tuklasin natin ang tungkol sa mani, kung ano ang benefit sa mani sa pagbubuntis. Pagkain ng mani habang buntis, nakakatulong na maging matalino si baby. Ayon sa pag-aaral na ginawa sa Spain, ang pagkain ng ina ng mani ay unang trimester ng pagbubuntis ay pampatalino sa dinadala nitong bata. Natuklasan ng mga pa nananaliksik ang mga bata na mayroong mga nanay na kumakain ng mani ay maganda ang pagiging cognitive function, kapasidad na atensyon at memorya. Ang pagkain ng mani ay kilala sa iba't ibang magagandang epekto nito sa kalusugan. Napapababa ng pagkain ng mani ang panganib ng hypertension, oxidative stress at diabetes. Ayon ngayon sa pag-aaral, ang pinamumunuhan ng Barcelona, Barcelona Institute for Global Health, nakakatulong din ito sa neurodevelopment ng isang bata. Ayon kay Florence Gignac ng I S G I Global, ito ang unang pag-aaral na nagpo-focus sa benepisyo ng pagkain ng mani sa mga development ng utak ng bata. Is this the first study is explore the possible benefits of eating nuts during pregnancy for this child? Neurodevelopment in the long term. The brain undergoes a series of complex processes during gestation, and this means that maternal nutrition is not determining factor in fetal brain development and can have long-term effects. Natuklasan dito ang pagkain ng walnut, almonds, peanuts, pine nuts at hazelnuts ay maganda sa unang trimester ng pagbubuntis. Ang mataas na level ng folic acid at essential fatty acid tulad ng omega three at omega six ang itinuturong nutrients na pampatalino ng bata. Ang mga ito ay naiipon sa neural tissue na nakapakatulong sa memorya ng executive function. Ang nasabing pag-aaral ay isinagawa sa mga ina na kumakain ng hindi higit sa tatlumpu ng gramo ng mani ay isang linggo. Ito ay mas mababa ng kaunti kumpara sa rekomendado ng Healthy Eating Guide ng Spanish Society of Community Nutrition. Dito dumating ang mga eksperto sa konklusyon na ang pagkakonsumo ng mani ayon sa inirekomenda o higit pa ay mas maganda ang makukuhang benepisyo.
Sinusuri din ang epekto ng pagkain ng mani ng mga ina na nasa ikatlong trimester ng pagbubuntis. Sa bahagi na ito, walang nakikita o kaya naman ay sobrang liit lamang ang pagbabago sa neuropsychology ng bata. Sa isang kamakailang pag-aaral ng mga siyentista sa University of Portsmouth, U S A ay natagpuan na ang karamihan sa mga buntis na mga kababaihan iniiwasan ang mga mani, hindi alintana kung mayroon silang kasaysayan ng pamilya ng atopy, eczema, hika o hay fever. Ngunit ayon sa pag-aaral ng mga mani, ay ganap na ligtas para sa mga kababaihan na walang kasaysayan ng atopy. Kaya hindi laging mapanganib ang tikman ang peanut butter. Ngunit sa isang mga kasong ipinapayong maiwasan ang mga mani sa panahon ng pagbubuntis, halimbawa kung ikaw ang iyong kapareha o ang isa sa iyong dating mga anak ay nagdaan ng isang reaksyong allergy sa isang bagay, tiyak na kabilang sa mga kondisyon ng allergy ay ang eczema, hika at hay fever. Dapat pansinin na sa mga nut ang mga mani lamang ang mapanganib para sa ilang mga kababaihan. Ang iba pang mga mani tulad ng mga walnut ay ganap na ligtas. Ang isang reaksyong allergy ay nangyayari kapag ang katawan ay tumutugon sa labis na pagkasensitibo sa isang tinutukoy na sangkap. Maaari itong maipakita sa mga problema sa paghinga at kondisyon ng balat. Mga pakinabang ng mani para sa mga buntis. Ang mga mani ay karaniwang kilala sa ilang mga lugar bilang mga alipin ng pistachio. Ang ilan sa mga pinakakaraniwang legumes na makasama sa listahan ng mga paunang halaman na partikular na nilinang sa Timog Amerika, lalo na sa Brazil at ilan sa mga Levant, pangunahin ang Syria, lalo na mga Tartus, Homs at Banias. At sa likas na anyo nito ay naglalaman ng isang grupo ng mga protina, bitamina, natural at mineral na elemento ng amino acid at sangkot sa paggawa at dekorasyon ng maraming pangunahing pinggan, lalo na sa mga oriental na tala talahayanan at sa mga paggawa ng isang malaking bilang ng mga dessert na nagbibigay ng lasa ng masarap at matataging form sa mga batang ito at bumabalik sa maraming mga benepisyo sa katawan at pisikal sa kalusugan.
Aesthetic at pagkain at iba pa, lalo ng mga buntis na nangangailangan ng espesyal na pansin at pangangalaga sa mga tuntunin ng nutrisyon sa iba't ibang yugto ng kalusugan ng pagbubuntis. Mga pakinabang ng mga mani para sa mga buntis ay isa sa mga pinakamahusay na pagkukunan ng mga protina ng halaman at tumutulong upang maibigay ang buntis sa katawan ng enerhiya, kalakasan at lakas na kinakailangan upang madaig ang pagkakapagod at pagkapagod sa sanhi ng pagbubuntis. Ang katawan ay nagbibigay ng lahat ng mga bitamina na kinakailangan ng mga buntis na mga kababaihan. Sa yugtong ito, pati na rin ang naglalaman ng mataas na antas ng mga antioxidant na napoprotekta laban sa pagkakalantad sa maraming mga problema sa kalusugan na nagdudulot ng isang tunay na banta sa kalusugan at kalusugan ng fetus. Kabilang ng parehong komplikadong mga vitamina B tulad ng bilang niacin, thiamine, B six, vitamina B nine, pati na rin ang pantothenic acid. Naglalaman din ito ng isang mahusay na proporsyon ng vitamina A na siyang batayan para sa paglaki ng mga cells ng katawan at pag-aayos ng mga nasira at vitamina A na pinaprotektahan ang balat na pinipigilan ang mga bit bitak ng balat. Tumutulong na mababawasan ang nakakapinsalang kolesterol sa katawan. Pinapataas ng proporsyon ng mahusay na kolesterol na pinaprotektahan laban sa mga clots at mga problema sa puso. At naglalaman ng oleic acid, ang isang proteksyon na kadahilanan ng lahat ng mga coronary disease. Naglalaman ng isang pangkat ng mga monounsaturated fat acid, amino acid na kinakailangan ng fetus na lumago malusog at malusog na pumipigil sa insidente ng mga deformities at congenital defect. Naglalaman ng isang mataas na porsyento ng mga mineral kabilang ang calcium na pinoprotektahan ang katawan mula sa pagkakalantad ng katawan ng osteoporosis at kahinaan ng mga ngipin at mga kuko at mga problema sa buhok sa ulo ng taglagas sa yugto ito. Mga benepisyo ng pangkalahatang mani. Ito ay isang pinakamalakas na antioxidant na tumutulong sa paglaban sa mga bitak ng mga libreng radical at pinipigilan ang paglaganap ng mga cell at mga cancer. Sa anim na binabawasan ang posibilidad ng cancer ng iba't ibang uri, lalo na ang cancer sa tiyan dahil sa pagkakaloob nito ng p-coumaric acid. Pinoprotektahan nito laban sa mga virus ang fungal infection sa mga mataas na kahusayan.
Pinoprotektahan din ito laban sa atake sa puso, stroke at iba pang mga sakit sa neurological. Naglalaman ito ng mga antioxidant na polyphenols at resveratrol, pati na rin sa pinapasigla ng paggawa ng nitric oxide. Sa panahon ng pagbubuntis, kung minsan ay magigising sa malaking gutom kapag gusto mong kumain ng madalas at sa maraming dami. Pinakamahalaga, hindi mahulog sa masamang pagkain tulad ng chips. Ang isang mas malaking benepisyo ng katawan upang dalhin ang prutas, berries at mani. Bukod dito, ang mga benepisyo mula sa paggamit ng huli ay pinapalawak kahit sa hindi pa isinisilang na bata. Sa ngayong konklusyon ay dumating ang mga siyentipiko ng Espanya mula sa Barcelona, Barcelona Institute para sa Kalusugan sa Pandaigdig. Pinapataya, pinapatunayan nila na ang pagkain ng mga mani sa panahon ng pagbubuntis ay kapaki-kapakinabang sa nagbibigay malay na pag-unlad ng mga bata. Kaya pinag-aralan nila ang higit sa two thousand two hundred na kababaihan na mga kwento ay napa-, nagpatunay na ang mga anak ng mga ina ay kasama sa kanilang dieta na may mga walnuts, almond o pine nuts sa panahon ng pagbubuntis ay mas mataas ang antas ng intelihensya, memorya at pansin. Sa partikular ng pinag-uusapan natin ang paggamit ng mga ninety gram ng mga mani bawat linggo, tatlong bahagi ng thirty gram bawat isa sa unang tatlong buwan ng pagbubuntis. Ayon sa mga eksperto, ang epekto ito ay dahil sa mga mani, maraming folic acid at mahalagang fatty acid, omega three at omega six, na naipon sa mga tisyo ng mga lugar ng utak na responsible para sa pansin sa memorya. Kaya ang mga mani sa panahon ng pagbubuntis ay mahalaga para sa pagbuo ng sistema ng nervyos ng bata sa mga pagtatagalang di binubuod ang mga pananaliksik. Ano nga ang mani ang pinakamahusay na makakain sa panahon ng pagbubuntis? Mga walnuts, pine mani, hazelnuts, almonds, pistachios. Ang mga mani na ito ay may komposisyon ng mga protina ng halaman, carbohydrates, dietary fiber, fatty acid, bitamina at mayamang komposisyon ng micro at macro elements.
Ang mga walnuts ay pinapahalagahan para sa nilalaman ng bakal, fatty acid, at protina. Sa nut ng cedar ay nakapokus ang lahat ng mga nutrisyon na nakapahalaga sa fetus. Ang mga cashew ay mga pinakamababang calories na nakakatulong na patatagin ang presyon ng dugo. Ang hazelnut ay sikat na hindi pangkaraniwang kombinasyon ng protina at bitamina E na nagtataguyod ng paglaki at pag-unlad ng tisyo ng kalamnan ng sanggol. Ang almond ay sikat sa phosphorus at zinc nito. Ang pinakamainam na pamantayan ng mga mani ay thirty gramo bawat araw. Ang pagbili ng mga produkto sa tindahan o merkado, mas mainam na binigyan ng kagustuhan ang mga hindi ginagamot sa mani.
Till the day I let you go.